Ano nangyari sa'yo, idol? Pangalawa, ilan ba ito? Pangalawa na?
Oo, nung Friday lang galing kami rito.
Okay. Kumusta naman yung ano mo nung unang session mo?
Ang naging improvement naman niya, master, yung kwan, nakakahiga na ako ng diretso.
Okay.
Naman, ayun yung improvement niya. Tapos, nakikita naman nila, yung mga kasama ko sa trabaho, medyo dumiretso naman yung paglalakad ko. Pero masakit pa rin yung dito ko dito.
Okay. Pero nakikita mo, isang session pa lang.
Mm.
Tumuwid ka na. Nung nakaraan kasi letter C ito eh. Tsaka hindi makahiga nung yung flat. Hindi makahinga. Pero ngayon, naobserbahan niya naman, malaki na yung changes. May mga pagbabago. Ngayon, siyempre, yung kinreate na impingement, yung mga sakit na parang sa mga muscle-muscle, sa mga ano, yan, meron pa yan. Kaya sinabi ko sa kanya, bumalik siya ng ano, para ma-double session natin, maano natin, mapakawalan lahat. Tapos sir, di ba nung una may tinuro ko sa'yo?
Yung workout ba yan? Tawag dito?
Yung ganun lang ha, yun lang yun ang susundin mo para hindi ka na humaba yung session.
Oo, yung gano'n lang.
Pangalawang session natin to, yung mga nag-improve sa'yo, madodoble yun. Ganun ang ano rito. Kumbaga, pag na session, dalawa, tatlo, ano na yan, kumbaga malayo ka na sa ano yan. Gaya nga ng sinabi ko sa'yo nung una, di ba nung unang punta mo rito?
Oo, yung nakatagilid.
Pero sabi ko sa'yo, pag lumipas yung 4 to 5 days, unti-unti mo mararamdaman yung ano, ba? Ayos ah, medyo pa-straight na ako. Isa lang binabawal ko sa ganito, wag na wag muna kayo magbubuhat talaga ng mabigat, ha? Pabayain nyo muna pag tayo ka. Relax lang. Okay, ikaw matagilid. Tagilid ka. Tsaka pansin mo, yung kilos mo,
Mm. Parang medyo, oo, masakit yung talagang
dito dati. Puposisyon ka pala na ano. Kita mo, inutusan ko siyang tumagilid, oh. Walang aray, patagilid. Kayang-kaya na. Sinong una talagang konting kilos mo, may umiinda eh. Relax lang.
Kabilang side. Hindi lang talaga siya kagad ma-perfect. Bakit? Yung pumutok na disc, hindi yan kagad maghihilom ng isang linggo. Ang ginagawa lang namin dyan, tinatanggal lang namin yung malakas na impingement. Pero yung pumutok na disc, nandun pa rin yun. Putok pa rin siya. Relax lang. Okay, dapa ka, idol. Meron kayong gilder? Nakabili ba kayo nun? Yung parang ano?
Oo, meron. Tinanggal ko lang kanina. Oh, sa motor.
Yan, tama yun. Siyempre, sa trabaho, kailangan yun. Ito yun pala si Sir Roy, nasunog yung ano. Nasunog yung likod. O, Roy. Naalala nyo si Sir? Yan o, yung sinabi ko, nasunog yung ano niya. Likod niya.
Kaka-hot compress eh.
Kaka-hot compress na wala namang nangyayari. Hanggang kumbaga, pinakita ko rin sa inyo yung mga nagiging damage. Tihaya. Tihaya. Sige, tupi mo yun mo. Yan. Sige, lagay sa tiyan yung kamay. Okay, relax lang. Inhale. Sige, exhale. Down. Huwag mo labanan na. Okay, sige. Isa pa. Inhale. Exhale. Down. Thank you. Diyan ka lang muna. Basta palagi mong tatandaan yung movement na to. Yan. Diyan ka lang.
Nung tawag nga dito, nung after ka, yung mga treatment ko, ano tawag mo doon?
Yan.
Therapy.
Oh.
Eh, halos hindi ko nga may ganun yung paa ko eh. Hindi ko maiangat eh.
Dati yun. Hindi naman ako yun eh.
Oo.
<laughs> Oh, angat mo yun. Angat mo to. Oh, kabila. Oh, sipa. Oh, kabila. Oh, tingnan mo nakaka-plaster na siya.
Ah, nakakaganyan na siya.
Dati, hindi talaga siya makaganyan.
Oo, dahan-dahan pa yan.
Tsaka yung mga pagkilos niyang patagilid, kita mo yung mukha niya. Ngangarat muna bago makatagilid. Pero kanina nakita niyo naman, oh, tagilid.
Ang bilis.
Ano?
Unti-unti na yan, unti-unti na yan. Kasi siyempre, napalaya na natin eh. Pero, sana maintindihan nyo na hindi yan basta.
Sarap siguro na no.
Ayos. Galing na rin pati yung disc na may sugat.
Ganda ng buhok ko.
Kaya sabi ko sa inyo, kung magbubuhat ka, tutulungan mo nito. Kasi lalaki tayo, makakapagtrabaho talaga tayo ng ano.
No.
Kahit anong gawin natin, makakapagbuhat at makakapagbuhat tayo. Pero sa tulong ng mga teknik, to, tulong mo yan. O, sige, tagilid ka, upo ka. Tagilid mo na, o. Yan, dyan ka kumuha ng puwersa, malakas yung kamay na yan. Tapos, bumili kayo nito. Pau. Ganyan-ganyan nyo lang, oh. Hindi kayo marunong mag-massage. Ganyan-ganyan nyo lang yan, oh. Ganyan-ganyan nyo lang yan, oh. Ganyan-ganyan nyo lang yan. Sulitin natin. Ramdam mo lang. Sige, laglag mo lang likod mo. Sige, laglag mo lang. Ha? Okay. Tayo. Ganun. 1, 2. Yan lang. Okay na yun. Okay, upo ka. Pagkatapos ng ganun, oh. Ganyan lang. Tapos, pansamantala, isuot mo lang muna yung ano mo, ha?
Oo.
Yung nararamdaman mong mga changes habang lumilipas sa mga araw, paganda ng paganda ng paganda yan, ha? Okay? Dali. Basta yung tinuro ko lang, yun lang susundin mo, ha? Sige.
Pero normal lang ba yung master yung palagi siyang namamanhid?
Yung kumikirot-kirot-kirot na yun, yun yung ano, yun yung naiwan na ano, yun yung mga naiwan na impingement. Pero, habang tumatagal, humihilom din yun. Ngayon, tignan mo, makirot ba siya?
Hindi,
Oh, kita mo?
Hindi namamanhid.
Yung manhid nga, sa impingement nga yun, yung blood circulation, yung hindi makatuloy.
Oo.
Pero ngayon, kita mo na treatment. Oh, walang mamamanhid, walang pangingirot. Iba na naman kasi yung treatment eh. Kumbaga, lumipas na yun. Kung dati, konting kilos mo lang, tingnan mo, lumipas yung sinabi kong 4 to 5 days. O, nakakahiga ka ng diretso, nakakatagilid ka na, nakakatayo ka na, nakakalakad ka na kahit papaano ng ano. Ganon din yan.
Oo.
Okay? Habang tumatagal, siyempre, iba pa rin yung natitreatment. Okay? Kung meron pa, balik lang ulit kayo.
Oo.
5. Pero kung wala na, hayahay na. Okay? Sige, thank you.
Sige, sir.